Alam mo ba kung bakit ka iniwan ni Steve? Because you're very, very sick. More than the dreaded disease. At wala pang naimbentong gamot dyan. You don't have a brain.
Mare, ito ng drinks mo.
Inumin mo mag-isa mo.
Oh, Odette.
Kung bakit naman kasi ikaw eh. Ang luwag-luwag nitong bahay nito. Kung bakit ayaw mo pang tumira dito.
Alam niyo naman ni Papa ang dahilan, di ba? Siyempre gusto ko naman hong palakihin yung anak ko ng sa sarili kong pagsisikap. Hindi naman pwedeng lagi na lang ho kaming umaasa sa inyo.
Bahala ka. Pero Odette, seryoso ako. Kailangan mo nang lumagay sa tahimik. Aba, lumalaki itong bata na walang ama. Makinig ka. Odette, kailangan mo nang mag-asawa. Isa pa. At sino naman tong Steve na napabalitaan ko? Mabait ba yan? Mahal ba niyang apo ko? O isang pagkakamali na naman to? Let's face it, you can't afford to make a mistake a second time.
Hello?
Hello, Steve.
Oleng, bakit?
Steve, tawagan mo si Odette ngayon. Nandun siya sa bahay ng mami niya.
Huwag na, galit sa akin eh. Baka hindi pa ako kausapin, baka bagsakan pa ako ng telepono.
Hindi, ngayon ka nga niya kailangan eh. Paano? Pinagtangkaan ni Frank kidnapin si Christy.
Ano?
Oo, buti nga nabawi namin.
Sige, sige. Subukan ko ah.
Tawagan mo ah. Bye.
Pumunta ka rito para ipakita sa buong mundo na ikaw ang bagong laruan ng dati kong boyfriend. Ah, oo nga pala. Huling baraha mo na si Steve. Dalagang ina ka nga pala.
How pathetic. Alam mo ba kung bakit ka iniwan ni Steve? Because you're very, very sick. More than the dreaded disease. At wala pang naimbentong gamot dyan. You don't have a brain.
Mare, ito ng drinks mo.
Inumin mo mag-isa mo.
Oh, Odette.
Anong nangyari? Odette!
Mama, hintayin niyo ako dito.
Odette! Bakit ba? Mare, sandali!
Si Christy.
Ano ba nangyari?
Ano ba? Hindi mo alam? Pwes, itanong mo sa buwan.
Ano ba pinagsasabi mo?
Akala ko ba kaibigan kita, ha? Reto ka ng reto sa akin sa lalaking yon. Kay walang sabit, kay mabuting tao, kay mahal na mahal ang anak ko, kay mahal na mahal ako. Yung pala bulok na tao, magsama kayo!
Teka, teka. Nakausap mo si Pachot! Nakausap mo si Pachot! Alam mo, Mare, ilusyonada yun. Siya ang habol-habol kay Steve.
Ayun! Ayan! Di lumabas silang totoo! Alam mo naman pala ang pangalan ng babaeng kinasama at binuntisan ng kaibigan mo, ha? At iniwanan pagkatapos niyang...
Teka, teka. Hindi ko alam kung anong pinagsasabi mo. Odette, ano ba? Mag-usap tayo!
Christy? Christy, anak, wake up na. Alis na tayo, ha? Come on.
Mami, ayoko pa umalis.
Hindi pwede, anak. Let's go. Oh, put this on.
Ano ba, Odette? Hindi ko alam kung anong sinasabi mo.
Ah, hindi mo alam. Hindi mo alam. Alam mo kung bakit, ha?
Mami, Nina, ano ba kayo?
Dahil ikaw, nagbubulag-bulagan ka!
Ba?
Ano ba? Huwag mo ako tutulak!
Mami, Mami!
Tumahimik ka, anak, ha? Oh, here. You put this on. Al, siguro, alam mo ikaw, siguro, ha? Siguro ikaw ang may gusto kay Steve. Dinadaan-daan mo pa sa biro. Ipinaubaya mo lang siya sa akin para siguro mas convenient sa'yo pag nag-usap kayo, no? Eh, sira! Ha? Hindi mo sinasabi sa akin! Itutulak mo ba ako sa walang yung lalaking yon?
Ano ka ba?
Ano ka ba?
Ano ka?
Mami,
Makinig ka!
Sobra ka na!
Ninang!
Ano?
Makinig ka! Daldal ka ng daldal, pati bata dinadamay mo! Ano ka ba?
Ano ba? Sasampalin kita, ha? Huwag mo ako itutulak-tulak!
Makinig ka! Eh, bintang ka ng bintang eh! Hin- hindi mo naman alam kung ano nangyayari!
Mami, Ninang!
Nabibigay kami sa'yo, tumahimik ka!
Alam mo, palagay mo ba, papahamak kita, ha? Palagay mo ba, papahamak kita?
Anong ipapahamak ka? Pinahamak mo na ako! Walang ya!
Ano?
Ano? Ano?
Ano? A- ano? Tingnan mo yung anak mo, Odette, nakikita ang ganyan, ha? Mari, I'm sorry. I'm really sorry. Wala talaga ako kinalaman doon sa patyot na yun.
Mami, sorry na raw, sabi ng Ninang. Ay, ang Daddy Steve!
Christy?
Odette, will you let me explain?
I have nothing to say to you. Ayaw na kita makita, ayaw na kita makausap.
Please.
Just leave me alone! Christy, halika na!
Ako, Daddy, gusto pa kitang makita.
Oh.
Anak, halika na!
Odette, let me explain!
Halika na! Get in. Good afternoon. May I help you?
Hi.
Hello.
Ang ganda-ganda naman itong gallery mo.
<laughs> Thank you.
Ah, magkano itong mother and child?
fifteen thousand, but if you get both, I can give them to you for twenty-eight.
Ah, aba, may tawad pa.
<laughs> So you'll come back. Marami pa ho dun sa loob. If you like, I can show you around.
Ah, no, no, thank you. Just wrap these two paintings.
Okay.
Sino nga ang gumawa niyan?
Ah, uh, Hombre Bueno. I'm Odette Yuson. I manage the gallery. Kanino ko po ipapangalan ng resibo?
I'm Evelyn Kamwa. I know you very well. Ako ang mami ni Steve.
Ho? Eh,
Oh, wag ka matitense. Sit down, sit down. Ah, Rudolph, cigarette, please. Oh, by the way, this is Rudolph, my dance instructor.
Hi.
hello.
Ah, I love to dance, you know. It's a therapy for me.
Would you like me to get you something to drink or...
No, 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 thank you. I'm on a diet. Rudolph, bakit hindi ka muna tumingin-tingin ng mga paintings doon, ha?
Okay, excuse me.
Ah, Iha, I'll go straight to the point. I, I didn't come here to buy paintings. I came here to see you and to talk to you about my son, Steve. I know you're having problems.
Ma'am, you don't have to.
No, it's all right, Iha. You look like a very intelligent woman. You know, my son Steve is very much in love with you. I I've never seen Steve this way before. Well, like any other man, he's had many girlfriends before. Pero this time, he assured me. He told me and I believed him that he's so serious with you. <laughs> Hinimatay nga ako nung sabihin niya sa aking handa ka niyang pakasalan kahit may anak ka na. Well, kung ano man ang problema mo sa kanya, hindi ko alam. I'm just doing my share as his mom. Honestly, I like you too. Pero kung hindi mo siya mahal, that's a different story. I can't force you. Pero sana ikaw na. Parang boto ako sa'yo.
Alam kong galit na galit ka sa akin. Thank you for giving me time to talk to you seriously.
Sabihin mo nang gusto mong sabihin. Let's just make it fast, please.
I'm sorry kung nasaktan kita. Hindi ko sinabi sa'yo yung tungkol sa amin ni Patsot. Dahil hindi ko naman inakalang importante yun eh. Totoo, nagkaroon kami ng relasyon, pero mga bata pa kami nun. Akala ko seryoso kami. Na hindi man lang niya pinaalam sa akin. Simula nun lumayo na ako sa kanya. Hindi siya ang babaeng hinahanap ko. Sinabi ko yun sa kanya.
Nagmukha akong... Sinama mo ko sa konbensyon na yon para laitin ng nobya mo. Kung may pananagutan ka sa kanya, dapat tuparin mo. Akala ko, iba ka kay Frank. Pareho ka lang pala niya. Tumatakbo sa responsibilidad. Mabuti na nga ang ganito. Maaga pa lang nagkakilala na tayo.
I'm sorry. Hindi ikaw ang lalaking maihaharap ko sa pamilya ko.
Hindi kita masisi kung hindi mo ako mapapatawad. Gusto ko lang malaman mo na ikaw lang babae minahal ko ng ganito. Nasa iyo lahat ng katangian ng babaeng pakakasalan ko. Kung hindi mo ako mapapatawad, lalayo ako. Papaunin ko sandaling kaligayahang naramdaman ko sa piling mo. Gusto ko lang malaman mo na mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko ang anak mo. Walang kapantay ang pag-ibig ko sa'yo, Odette. Salamat. It's useless, Leng. I tried talking to her. I tried to explain myself. Pero ayaw niya makinig sa akin. Alam mo, sayang. Dahil sa babaeng pinakamamahal ko.
Sa akin din nga, galit siya eh. Akala niya nag-conspire tayong dalawa para itago yung pachot na yan. Eh, ba't hindi mo naman kasi dinispatcha yung pachot na yan kaagad eh?
Sinabi ko na naman na wala na mangyayari sa amin dahil wala akong nararamdaman para sa kanya. Sinabi ko naman lahat kay Odette eh. Malaking issue yung pag... Ang pagkakaalam niya, ako responsable dun. Eh, desisyon ni Pachot lahat yun, alam mo naman yun eh. I'm not responsible for anything.
Wala raw kaming pinagkaiba ni Frank. At ang sabi niya, hindi raw niya kaya magmahal ng isang tao na merong katangian ng katulad ng ama ni Christy.
Eh, why don't you try calling her up? Alam ko naman mahal ka niya eh.
I tried. I tried a hundred times pero ayaw niya akong kausapin. Alam mong masakit? Dahil siya pa naman ang babaeng pinakamamahal ko. Alam mo, Leng, tatanggapin ko lang yung trabaho ko sa L A. Doon na lang ako titira. And eventually, makakalimutan ko siya.
Odette, hindi kita pwedeng lukuhin! Hindi kita lulukuhin!
Lumabas ka na nga, Leleng!
Look!
Lumabas ka na!
Odette! You're more than a sister to me, okay? You're more than a sister to me!
Ano ba? Ah!
Odette naman. Kung meron man ako nagawang pagkakamali, patawarin mo naman ako. Patawarin mo naman ako. Nasaktan din naman ako. Hirap na hirap na nga ako dahil mahal kita eh. You're my only best friend.
Mahal mo.
You're my only best friend.
Hindi ako naniniwala sa'yo! Kasi peke ka! Matapos ang lahat ng taon na to, lolokohin mo pa ako? Hindi mo ako mahal!
Eh, mag-aaksaya ba naman ako ng ganitong luha?
Totoo ba lahat ng sinasabi mo?
Siyempre naman, no?
Eh, ano pa nga ba magagawa ko? Hindi naman kita pwede itapon. Kasi ikaw rin lang naman ang best friend ko eh.
Mami, Mami! Mami, Ninang, tama na!
Tama na to. Alam ko namang love mo si Steve eh. Diba? Diba nga?
Oo.
Well, then, let's, uh, wipe those tears now.
Oo.
Wipe the tears. Because we have to go to the airport now. He's leaving for Los Angeles tonight.
Ano?
Last flight. Let's go.
Ngayon? Naalis siya ngayon?
Yes!
Aba nako!
Halika na!
Like, sandali. Hindi ba nakakahiya?
Upakan kaya kita.